I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sino ba namang hindi kikiligin kapag ganito nga ang mga eksenang makikita natin sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan ay marami nga talaga tayong ayuda na nakuha at natanggap nga sa ating couple nung kaarawan ng ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil ito nga guys talaga ang napansin ng mga bula sa ating Donny Pangilinan na ayon nga guys dito, Donny's look of love, may tingin talaga si Master na only for Belle lang. No, yung kitang-kita mo yung pagiging big baby at pagiging soft niya. Tipong poker face sa iba, lawak ng smile sa bebe niya. Highs love birds, magmahalan lang kayo dyan. Hashtag DonBelle. Na kahit nga itong si Tita Kat ay kitang-kita nga talaga kung gaano ka-in love itong ating couple sa isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na ang relasyon nga ng ating couple na sila Donny at Belle ay sobrang low-key lang talaga. Kaya naman sa mga ganitong ayuda ay talagang nagte-trending sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.